Balik! Ito. Pare, kulang ng tatlong pisa to. Ah, uh, Brad! Kulang na sukli mo sa akin. Anong kulang? Tama yung pinagay ko sa'yo, ah. Eh, 17 dapat ang sukli ko, eh. 14 lang itong binigay mo. Pala, eh, 17 exact ang binigay ko sa'yo, ah. bigay mo na. Sige na, pabayaan mo na lang. Hindi, mare. Umaapong siya yung mga yan, eh. Pero to? Hold up? Ano ka mo? Hold up? O, oh, sige! Ngayon, hold up ko. Yeah. Huwag ka natatakbo! Sandali lang, boss! Oh, ano ba ang ko sa inyo? Arsenio Kayanan daw ho. Nasa direct line. I'll take it. Hello? Hello? Mr. Buwan, si Boy ho ito. Boy, mabuti tumawag ka. Ano ba itong pumasok sa ulo mo? At nang hold up ka na eh. Pati yung driver ay eh, nag -aagabuhay. Eh, kaya nga ho ako tumawag sa inyo eh. Dahil ho yung bumbero napagkamalang ko yung polis. Eh, yun naman yung driver. Paano. Hindi polis. Hindi tama yung ginawa mo. Uminit ka lang ngayon, eh. Idinidin mo yung sarili mo. Eh, ano mo kaya dapat kong gawin? Abay, di sumuko ka. Tutulungan kita. Pag pinatagal mo pa yan, baka mahirapan ako matulungan ka. Hello, boy? Hello? Boy, nakikinig ka ba? Hello? Uh -huh. Oo, oh, ano? Susuko ka na ba? Hindi pa ako pwedeng sumuko, eh. May eh, gagawin pa ako. Ano? Anong oras nagkakaroon ng relievo mga gwardiya? Mga alas tres. Pero eksaktong alas dose, umaalis ang dalawang gwardiya sa labas para kumain. Kaya anong nangyayari, yung isang gwardiya sa loob, lumalabas para okupahin ang posisyon ng dalawang gwardiya sa labas. Anong mga kargada nila? Yung dalawang gwardiya sa loob, may isang mahaba, disabog, at isang 38. Ganun din yung nasa labas na dalawang gwardiya. Magandang tiyempo siguro yung alas 12. Mm. Oh, eksakto alas 11. Magkita-kita tayo sa may palengke. Para hindi tayo mahalata. Pero siguraduhin nyo lang, kumpleto kayo sa gamit. Dali mo yung mahaba mo, Nardo. Bade. No. Nakahanda na, boy. O, oh, Joey, mukhang hindi ka nakikinig, ha? Nakikinig ako, boy. Wala pa ba si Joey? Boy, wala pa eh. Boy, las 12 na. Nardo, lakad kayo, Abel. Tara. iya, Sige. Walang mama. Nardo! Cepat! Eh?